Tara at samahan nyo naman kaming mamalengke sa araw na to. Hello, mga ka-JamSon! Market day na nga namin sa araw na to. Pag di kami pagod ni Daddy, sinasama namin yung buong pamilya pag namamalengke kami. One jeepney ride nga lang pala yung malaking palengke dito sa amin. May palengke naman yung barangay dito, kaso mas napapamura kami pag dito kami sa malaking palengke bumibili. Ang kagandahan sa palengke nila dito, eh nasa isang building talaga. At mayroon din silang pa-push cart dito, kailangan mo lang ng ID. Sa building na to, mabibili mo yung mga meat sa first floor. Nandito yung manok, iba't ibang klaseng isda, beef at saka pork. Isda nga pala yung una naming binili. Bale, pag namamalengke kami, bumibili kami ng dalawa hanggang tatlong klaseng isda. Pag medyo maluwag-luwag yung bulsa namin, bumibili kami nitong lapu-lapu. Mga once in 2 months lang talaga kami nakakabili ng ganitong isda. Nasa 450 to 550 pesos kasi yung kilo. Medyo mabigat sa bulsa. Ang sunod ko namang binili is itong tuna belly. Dalawang malalaking tuna belly na nga ito at nasa 400 pesos lang. Bale, ginagawa ko tong fish fillet, paborito ng pamilya. Pagkatapos nga naming mamili ng isda, pumunta na kami sa second floor para bumili ng mga gulay. Nung nakita ko tong scenario na to, may na-realize ako ba? Generally, hindi naman talaga tamad yung mga Pinoy, no? Dahil nagtitiis nga tayo sa mga mahihirap na trabaho para lang makasurvive. Nagtatrabaho nga tayo sa mga minimum wage jobs para lang matustusan yung pang-araw-araw nating pangangailangan. Siguro balance lang talaga ang lahat. Kasi pag mayayaman tayong lahat, wala nang gagawa sa mahihirap at mabibigat na trabaho. Kaya be thankful kung may trabaho ka man ngayon at di nagre-require ng too much physical labor. Kasi marami din yung nangangarap sa trabahong yan, pero ikaw yung nabigyan ng chance. Siguro we should always look at the brighter side in every situation para mas ma-appreciate natin yung mga blessings na binibigay ni Lord sa atin. Pansin ko kasi, pag the more tayo nagko-complain about sa life, the more tayo hinihila pababa. Pansin nyo rin ba yon? Anyway, pagdating sa pamamalengke, mas magaling talaga si Daddy kaysa sa akin. It's either siya lang yung namamalengke or dalawa talaga kami. Talagang two is better than one jud. Bumili na nga kami dito ng lemongrass dahil mahilig kaming kumain ng bulanglang o law-uy sa Bisaya. 30 pesos na yun, pero sa probinsya, hinihingi lang namin yan sa kapitbahay or ninanakaw. Joke lang. Tapos yung malunggay nga dito, apat na tangkay, 10 piso. Samantalang sa probinsya, hinihingi lang namin to kahit walang tao. Nako, sa probinsya, pag may Bisayang manok lang yung kapitbahay mo, tsaka may tanglad, buhay ka na. Hoy, bad yun ha. Huwag tularan. Dahil si Daddy yung madalas na namamalengke sa amin, meron talaga siyang bilihan ng mga particular na mga gulay. Kagaya nitong Baguio beans, dito talaga daw siya bumibili. Eto ngang mag-ama ko, nakakita na ng pusa. Eto kasing si Aika, pag nakakakita ng mga hayop, ang saya-saya niya. Tapos na nga sana kaming bumili ng mga gulay, kaso naisipan ni Daddy bumili ng kamote. Tapos lalagyan niya daw ng gata. Wish granted agad kasi minsan lang talaga to mag-request. Before I end my vlog, let me share a Bible verse with you found in Romans 8:28. It says, "And we know that all things work together for good to them that love God, To them who are called according to His purpose. I hope na ang bawat isa sa atin ay makita natin yung purpose natin dito sa mundo. O siya, eto lang muna for today's video. Thank you for watching. Amping!